Tayo sa ano ngayon? Outlet mall. Dayap natin, bibili lang tayo. Pampadala sa Pinas. O, hanap tayo ng ano, nung medyo makakamura tayo. Sana maganda yung promotion ngayon. Maalikabok! Bali, maaga pa ngayon guys. 12 noon. Aga pa, wala pang ganong tao. Kaya hindi pa siksikan. Ano to? New Balance. Inagahan ko na dito kasi grabe na ngayon sa Dubai. Sobrang traffic na. Kahit saan. Tapos kahit anong oras, wala nang pinipili. Ang traffic. Ayun, kaya maaga tayo pumunta ngayon dito. Ang maganda dito. May buy two, take two. Ayun. Ay guys, sa Nike. Part sale, up to 60% discount. Tignan nga natin. Nung nakaraang punta ko dito, nakarami akong t-shirt eh. Hanap tayo ng ano, sapatos. Okay, so mahal pa rin, ano? Ayan, mga sapatos. Mahal pa rin. Dunk Low. Ganda oh. 399. Bago to. Air Max. Tignan mo nito. Jordan.
Ito, Lebron. 299. 7. Lebron 7. Luma na. Mabago. Astig ah. Ikaw ano? Ganda, no? Zoom Zegama Trail. Paano naman to? Pegasus Trail. Ganda, oh. 429. Ganda, oh. 349. Wow! Ito, Nike Air. Astig, oh. Jordan 1 High cut. Ano? Yung mga Jordan, guys. Mga t-shirt, 89 na lang. 69. Ganun pa rin yung mga presyo, mamahal pa rin. Hirap bumili. Dito pa na natin sa ano? Adidas naman, 40% off. Parang ganun din eh. Parang wala masyadong tao ah. Dito mas okay yung mga presyo nila, mas mababa kaysa sa Nike. Ayos to ah. Oh, gaya nito. Ang ganda oh. 165 na lang. May white.
Adizero. 225. Diba? Mas maganda presyo ng Adidas. Ito, 195 na lang, oh. 195, oh. Ano naman to? 225. Hindi, oh. Oh, 399. Parang vintage to.
After 40% discount.
Okay.
This one, you get more discount. So it will be 50 dirham.
50 dirham. That's for all that shirt or
Everything. If you find like a yellow sticker like this, apply 40% again.
40% again? Oh, okay. So I will get more. Yeah. I'll keep it there, huh? Discount pa pala yun. Okay na, guys. Thank you. Dalawang sapatos, dalawang t-shirt. 300 dirhams. Si Iron Man, no? Parang pag ano eh, pag di ka bumili, babanatan ka niya eh, oh. <laughs> Laki, oh. Meron palang outlet dito ng ano, oh. New Balance. Tingnan nga natin. Pa ako nakatry na ito eh. Mga bago sumisikat ngayon eh. Oh. Ito eh. Ah, ito na pala, nakadikit oh. 369. Ah, ito pala. Ano to? 300 eh. Ganda oh.
300 din. Ito parang superhero. Any additional discount on the price tag?
Yeah, I'll give you special discounts. Extra 25%.
Extra 25% for all? It's nice. Ganda oh. Angas oh. Magkano to? 349. Magkano ba 25% yan? Ganda ng ano no? Mga New Balance na style no? Pero hindi pa ako ready magsuot ng ganyan. Yun, may Converse dun no? Bili ako ng ano. Ayun oh, may mga t-shirts silang mura oh. 49 lang oh. Ganda. May makakabili ako ng t-shirt dito. Wait lang. Focus tayo, focus. 169 lang oh. 59. One down. Mga sapatos. 179. Ito na nga nabili natin guys oh. So nakabili ako ng branded na t-shirt, ano lang, 50 dirhams lang. Naka-sale. Pag binili mo to sa mall, abutin ka ng ano eh, ng 100 isa, 100 per t-shirt. Teka lang, may nakita ako. Hollister oh. Anong discount nito? 30 to 50% off everything. Mang okay dyan ha. Kaso mahal yan. <laughs> Ayoko niya. Layo tayo dyan. So yun nga guys no. Pagka mga ano, papadala sa Pinas, mga maramihang bilihan, pampasalubong. Maganda rito sa outlet mall. Marami kayong choices, tsaka mas makaka-discount kayo ng marami. Ngayon hanap naman tayo ng ano, ng para kay Ana. Bili tayo ng mga t-shirt tsaka sandals niya. Eto guys oh. 99 lang. 99 lang siya. Ganda. <laughs> Ano, ano yan oh? Beverly Hills.
So yun guys, tapos na tayo mamili. Naka ano rin tayo, naka 500. <laughs> Patay tayo kay Mrs. nito. So ayan, uwi na. Punta ako ng ano ngayon, Sharjah, papa-car wash tayo. Yung full 25 dirhams. Ito guys, oh, pakita ko lang. Ito si Kuya. Ang tiyaga niya sa initan, ano? Grabe. Ano yan sila, yung sa car wash? Bro. No car wash? No customer? No customer? Ah. Higaan siya natin. Tingnan mo, ano, hindi pa siya nakapagsalita ng English. Kawawa naman. Talagang umaasa lang siya sa ano, mga tatawag sa kanya na magpapa-car wash. Tapos, magkano lang sahod niyan? Diyos ko po. Bigyan natin ng konting tip. Sana makatulong sa kanya. Okay guys, dito tayo ngayon sa Sharjah Industrial. Hindi ko alam anong industrial to eh. Ay, pa-car wash tayo. How much, bro? How much? Full.
Full 30 dirham.
Other side? 30 dirhams daw. Ano yun? Labas loob. Pati ilalim yun. Iangat. Ayan guys, oh. Linisin, babacuumin. Tapos dito sasabunin. Pati yung ilalim. Iangat. Tapos dito ipapolish. Kalat eh, oh. Tada <laughs> vacuumin nila yan. Oo. Ilalim. May mga buhangin pa eh, oh. Shampoo siya eh, oh. Sarap. Guys, iwan muna natin doon. Ililinis tayo sa akin. Bili lang ako ng soft drinks. Ay, eto pala oh. Pakita ko na sa inyo guys. Ito ang other side ng Dubai. Ah, ng UAE. Ah, nandito pala ako sa Sharjah. Sorry. Ah, meron din ganito sa Dubai. Sa may Ras Al Khor. Ganyan. Ito yung tinatawag na industrial area. So, merong area na puro warehouse. Ito naman, Itong area na to guys, puro ano to, puro pagawa ng sasakyan. Ayan oh, lahat ng tindahan dito magkakatabi yan, malaking area yan. Pagawa ng mga sasakyan. Ayan, may mga pagawa ng mga heavy, ang tawag doon? Heavy equipment, ang tawag doon? <laughs> Yan, lahat yan, kahabaan na yan, buong-buong mahaba na yan, puro pagawa niya ng sasakyan. Tapos meron din yung mga bilihan ng mga parts ng sasakyan. Yan. Brother, also inside, ah. Yan. Yan. Okay guys, yun. Tapos na. Nakakatuwa yung linis ng sasakyan nila. Parang sulit na sulit yung bayad. Bale, ang binayaran ko pala is 30 dirham kasi daw SUV to. Pag mga sedan, 25 lang ang singil nila eh. Kasi dati, di ba, Altima yung gamit ko. So, yun guys. Uwi na. Gagabihin na ako. Pucha, maglalak yung ano. Gagabihin na ako, maglalak yung Sharjah. Ano yun? Traffic. <laughs> Grabe. Ano na, 5:45 na. Patay tayo nito. So, yun lang guys. Kita-kits ulit sa susunod na video. Next video namin, medyo maganda-ganda. Susunduin namin sa airport yung kapatid ko parating dito. Yun lang guys. Kita-kits ulit next time. Bye-bye guys. Uwi na. Bye-bye. Bye-bye.